Belison is the smallest and the youngest town in Antique. Kaya tara, samahan niyo akong ikutin natin yung kanilang pinagmamalaking public market. At kung ikaw ay naghahanap ng high class na merong elevator na public market, at dito sa Belison matatagpuan ang iyong hinahanap. The new Belison Public Market is a modern agora in the province of Antique. At simulan na nating pasukin yung pinakamagandang public market dito sa probinsya ng Antique. At sa pagpasok mo dito, agad naman bumungad sa iyo yung mga tindang gulay at prutas. At masasabi mo na lang sa sarili mo na nakagala ka na, nakapamalengke ka pa. At agad ko nga pinuntahan yung kanilang elevator kung legit nga ba talaga ito. At pinindot ko nga agad ito papuntang second floor at bumukas naman at sumakay na nga ako dito. At legit nga na meron talagang elevator sa public market na ito.
Di ba guys, ang sosyal ng public market na ito? Meron silang elevator.
Karamihan lang kasi na merong elevator yung mga malalaking mall at mga matataas na gusali.
So ito, aakyat tayo dito sa second floor. Tara.
At pagkaakyat ko nga, inikot ko naman itong second floor ng kanilang public market. At itong dalawang palapag pala na supermarket ay meron itong kabuuan na 152 na regular at medium stalls for wet and dry market. Napakamodernong public market nga ito. Meron din sila ditong restaurant, magagandang amenities, at meron din silang public CR. At yung kanilang CR ay accessible to all gender. At dumako naman ako dito kung saan matatanaw natin yung kanilang public highway. Maganda rin dito mag-viewing, makikita mo yung mga taong dumadaan sa kalsada, mga dumadaan na sasakyan at mga nagbebisikleta. At pagkatapos ngang ikutin, bumaba na rin ako at dito na rin ako dumaan sa kanilang hagdan. At pagkababa ko nga, umuwi na rin ako. At ito lang po for today's video. Salamat sa panonood.